Sharing with you my chickenpox journey at the age of twenty-eight. Hello mga ka-Jamson!
Yung
Pinakauna kong naging blister ay etong nasa taas ng mata ko. Tapos, meron ng sunod-sunod na tumubo nung Tuesday, June tenth.
So I started having chicken pox on Tuesday night, but I only have one or two blisters on my neck, and I have found uh, other two on my head. But on Wednesday, I got checked and dong, daghan na kaayo siya, guys. Today is Thursday. Mm, it's so daghan, super. I never had any pimple breakout before, but look at me now because of chicken pox.
Naku, ang kati talaga guys. Tapos may tumubo pa sa bisong ko guys.
Talagang
Talagang hindi ako makatulog kasi aside sa makati, ang sakit niya pa guys, ang hapdi.
kaya
Kaya bumili talaga yung asawa ko ng Vaseline Petroleum Jelly. Nakatulong talaga siya guys. Tapos pagkagising ko nung day four, heto na yung naging itsura ko. Pati sa kamay meron din.
Day four of my chicken pox journey.
Tapos heto na yung naging hitsura ng likod ko. Tapos heto naman yung anak ko, nagtataka bakit di siya makalapit. Ang sabi niya, "Mami, go inside."
Grabe.
Grabe, dalawang linggo talaga akong hindi makalapit sa mga anak ko. Tapos wala din akong ganang kumain nito kaya pinalutuan ako ng asawa ko ng kamote at saka ginawan niya ako ng fruit shake. Dahil dumating yung time na isang beses na lang akong kumain sa isang araw. Kaya sabi ng asawa ko, anong gusto mong kainin, bibilhin natin. Kaya pumunta agad siya ng mall, tapos bumili siya ng Korean vegan noodles. Bali, mas mahal to ng times six sa ordinary noodles na binibili natin.
Bale,
Tapos heto, kahit sa loob ng bibig ko may tumubo na din. Tapos heto yung asawa ko, siya yung nag-aalaga sa mga bata habang may sakit ako. Tapos talagang kulang yung tulog niya sa time na to.
Day five of my chicken pox journey.
Bali, lunch at dinner na lang yung kinakain ko dito, tsaka si daddy yung tagahatid ng food.
Food.
Tapos heto ako, lumalabas lang ng kwarto pag tulog na talaga yung all.
Today is day six of my chicken pox journey.
Nung day six, pansin ko na medyo gumagaling na yung mga blisters ko. And sakto, dumating na rin yung orders ko from Black App.
And
So, tumitingin ako ng mga videos kung ano yung makakatulong para hindi mag-scar yung mga blisters.
tapos
Tapos nakita ko tong Scarminator by Skin Sensation.
tapos
Tapos umorder na din ako ng sabon na recommended by those people na naka-experience ng chicken pox. Eto nga pala ang Himalayan Soap by Bella Amor. Buti na lang talaga si Daddy at yung panganay namin ay nagkaroon na ng chicken pox. Talagang sa mga time na to hanggang tingin lang ako sa pamilya ko.
ko.
Alam nyo yung pinakadelikado pag nagka-chicken pox kayo. Mapapamain ka talaga ng marami sa mga live seller.
Buti na lang talaga ang mumura lang nitong mga na-mine ko.
So, eto na nga yung unang beses na ginamit ko yung sabon at yung Scarminator.
Tapos tingnan nyo guys, pagkagising ko, parang may improvement na agad.
Bali yung nilalagyan ko muna, yung talagang mga dry na talaga na blisters.
Eto na yung hitsura ko nung June twenty, bali ten days after nag-appear ng mga blisters. Tapos etong time na to, medyo okay na yung pakiramdam ko, kaya nagtrabaho na ako agad. Umorder na din ako ng sunflower oil at saka Himalayan pink salt oil. Sa umaga, Himalayan pink salt oil yung ginagamit ko. Tapos sa gabi naman yung sunflower oil. Nilalagay ko na rin to sa stretch marks, sa singit, at saka sa kilikili ko. Tapos ganito pala ako maglagay ng Scarminator guys. Tingnan nyo. Kayo na mag-judge. Tapos nung gumaling naman tong blisters ko sa may ulo, tinanggal ko kasi nagigigil ako, nagkasugat tuloy. Tapos eto na yung day fourteen. Alam nyo guys, hindi talaga ako mahilig mag-lotion pero natatakot talaga ako na masira yung skin ko. Kaya trinay ko na din tong lotion from S Y Glow. Packaging pa lang guys, pang mayaman na. Tapos ang galing lang kasi may two separate content siya in one bottle. Tapos ang bango niya pa, hindi masakit sa ilong. Tapos eto na yung mukha ko, day seventeen. Tapos naglalagay pa rin ako ng Scarminator kasi parang may deep hole scar ako. Eto kasi yung mga scar na pinilit kong tanggalin kaya wag nyo talagang ipilit yung sarili nyo. Charot. Tapos eto na yung mukha ko twenty days after. Tingnan nyo, ganda-ganda na naman. O siya, eto lang muna. Thank you for watching. Amping!